Magandang araw po pala mga kabayan. Ayan, kaya gising ko lang, alas 11 na. Gala-gala muna, sakit sa likod kaya higa. Ayan, magbabike ako. Papunta ako ng recycle. Ukay-ukay dito sa Japan. Titingin-tingin lang. Wala naman pambili. Sakit sa likod kaya higa. Kaya gagala-gala po muna ako mga kabayan. Maganda naman yung panahon, makulimlim. Yung kasama ko nandun sa loob ng bahay. Ayun, nasa taas. Naglalaro, nagpa-PUBG. Ako gagala muna kasi masakit na sa likod kaya higa. Ngayon na naman lang po ako nakapag-vlog mga kabayan. Gawa ng laging busy sa trabaho. Kaya samahan niyo po ako, pupunta ako ng ukay-ukay. Ayan na po mga kabayan, nandito na po ako ngayon sa recycle shop dito sa Japan Surplus. Ayan o, ang daming gamit dito. Ang daming mamimili, mapagpipilian. Kaso ang kulang ay pera, pambili. Wala po tayong pera ngayon. Wala pang sahod. Kaya tingin-tingin lang muna. Ayan o, mga tools. Marami po dito mga tools. Saka mga kagamitan sa loob ng bahay. Maganda pong mamili dito kung pampadala sa Pilipinas, yung maliliit na bagay lang. Pero yung mga malalaking bagay ay hindi po pwedeng ipadala sa Pilipinas. Gawa ng malaki, mabigat. Ayan, marami dito. Kahit isang recycle lang ang puntahan mo rito, siguradong kumpleto ang gamit sa loob ng iyong bahay. Kahit dito ka lang pumunta. Totally maraming recycle dito sa dito sa Obihiro. Dito po to sa Hokkaido, Obihiro. Yan, dito kami laging napunta. Minsan ay sa Second Street. Kumpleto po dito ng mga gamit sa loob ng bahay. Kahit mga gadget. Marami rin ditong gadget. Mga damit, sapatos. Yan, mura lang po ang bilihin dito. Gawa ng ito ay second hand na. Pero magandang klase pa. Pwedeng pwede pa. Matitibay po yan. Ayan o, kumpleto po sila dito. Ito yung ano dito, Japan Surplus. Mga second hand na. Pero yung iba dito ay mga bago pa. Yung iba hindi pa nagagamit, mga nakabalot pa. Meron din sila mga samurai. Ayan. Kumpleto po sila dito kahit mga baril. Ayan, mga laruan lang din naman yan. Mga pan-display sa loob ng bahay, mga damit. Ayan, mura lang po yan. Kumpara sa Pilipinas ay mahal itong mga pan-display na to. Mga second hand na po yan, pero matitibay pa. Ito yung ibang mga kagamitan sa loob ng bahay. Ayan, ang dami po dito mapagpipilian. Matitibay pa, magandang quality pa to.
Ito tulad nito mga sopa na to, mga kama, mga cabinet. Ito po yung dinadala sa Pilipinas na ginagawang Japan Surplus. Pero ito po ay matitibay pa, maganda pang klase. Dito lang po ito sa Obihiro, Hokkaido. Ayan. Pag wala kaming ginagawa, dito lang kami paikot-ikot. Tingin-tingin lang. Kung malapit nga lang to sa Pilipinas eh, pwede itong bilhin lahat eh. Mga gamit sa loob ng bahay. Matitibay kasi itong mga cabinet na to, itong mga kahoy. Ayan. Ang bibigat po niyan. Kasi mga solid na kahoy yan. Hindi sila basta-basta ano lang plywood. Ganun, hindi po. Solid na kahoy yan. Ayan. Ako lang sulong naggala. Gawa na yung mga kasama ko nandun sa bahay. Yung iba naman may kanya-kanyang gala. 10 araw kasi kami walang pasok. Yasumi. Holiday po kasi dito ngayon sa Japan. Ayan. Pero may bagyo daw dito sa Japan eh. Pero hindi naman kami inabot kasi nandito kami sa taas ng Japan. Dito kami sa Hokkaido. Ayan. Itong ang basura na to, maganda rin to. Mura lang. Ayan, yung mga cabinet, ang gaganda. Sabi ko nga kung malapit lang ako sa Pilipinas eh. Kung malapit lang to sa bahay. Masarap bilhin to lahat. Ito ang magandang negosyo, ganito. Yan, mga recycle na to. Mga second hand. Pero ang gaganda. Walang sinabi yung mga tinda sa SM ng mga cabinet. Kahit dito sa recycle lang matitibay ito. Kasi mga solid na kahoy ito. Ang bibigat niyan. Tingin niyo po ang dami oh. Hindi lang yan, mayroon pa yan sa dulo. Hindi ko na naikot lahat. Gawa ng gutom na. Ayan, mga damit, mga ganda yan, mga ukay-ukay. May mga sapatos din dyan. Mura lang po yan, mga damit na yan. Ayan oh. Pati yung mga sapatos dito, mga <coughs> magagandang klase pa, mga Nike. Marami po dito, pagpipilian. Ito mura lang to, 3,000 yen lang. Pag nilaban mo yan, magandang klase na yan. Original yan na Nike. Dito namimili yung mga kasama ko. Panglakad-lakad lang dito. Panglaro.
Marami kang pagpipilian dito ng sapatos. Iba-ibang klase. Ayan o. Lalabhan mo lang yan. Sabay padala mo sa Pilipinas, pwede na. Ayan, mga damit. Mura lang po yan. Tigpa 500 yen. May 300 yen. Ganun lang po ang price niyan. Ayan, may mga gitara dito. Electric guitar. May mga piano. Yan mga kabayan, pauwi na po tayo. Ito yung aking bike. Nakapag-ikot-ikot na tayo dito sa recycle. Pauwi na po ako gawa ng alauna. Kakain muna ng tanghalian. Yan. Nagbabike na po ako mga kabayan, pauwi na po ako. Daming bilihin sa recycle. O doon sa ano, Japan Surplus, kaso walang pambili. Kumpleto sila doon sa mga gamit sa loob ng bahay, mga gadget, mga damit. Kumpleto po sila doon sa pinuntahan kong recycle. Saka doon sa Second Street. Sa Second Street hindi na ako nakapag-video. Gawa ng maraming tao. Ayan, bali, ang pasok po namin ay sa Monday pa. Ang tagal, 10 days kaming bakasyon. Walang pasok. Kaya nakapag-vlog na naman po ako mga kabayan. Sana patuloy niyo pong suportahan ang aking pagbablog mga kabayan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan po, nagbabike na po ako. Pauwi na po. Daming sasakyan ngayon gawa ng holiday. Mahaba yung bakasyon. Malapit na po ako.